Ako ito at ang girlfriend ko, si Jay, na parehas madumi ang kamay.
Pakwan at kamatis naman ang itatanim natin.
Pagkatapos magtanim sa kanyang pangarap na garden with drip irrigation. Masaya na may supportive girlfriend, maganda,
Pwede ko pa itong tamnan. Hugasan lang natin ito.
mabait at hindi maarte sa ganito. Tara, samahan niyo kami. Ito ang aming mini garden, sili at pipino pa lang ang tanim. Dahil malalaki na ang punla na pakwan ni Jay, itatransplant natin sa ating garden. Pero bago yan, nilagyan namin ng hog wire ang mga kawayan natin para mas maraming area na magagapangan ng mga vines ng itatanim natin. At tinulungan ako ni Jay magputol ng sobrang hog wire at pagla-lock na rin ito in place. Itong pipino na ito, inalis namin ng ilang dahon.
Kapit ka lang. Huwag kang bibitaw. Kapit lang insan.
Naggamas kami. Tapos,
Hawiin natin yung mulch para malusen yung soil, tsaka lalagyan natin ng tae ng kambing.
kaya pinagtulungan namin ni Jay ito. Kinultivate at dinagdagan ng dumi ng kambing. Minekos-mekos namin na kauntian. Tinulungan na rin kami ni Jayman at John Paul. Kaya natapos din namin kaagad. Oras na para magtanim ng pakwan. Pakwan ang itatanim natin at kamatis. Sana bumunga. Kamayin na yan. Kahit may bagong dumi ng kambing. Ganan talaga. Binuhay ang microtube para masimulan madiligan ang tanim. Si Jay, kamas-kamas din ang dumi ng kambing. Tinanim na namin lahat ng pakwan.
Pakwan at kamatis naman ang itatanim natin.
Sana mabuhay lahat. Napakagandang babae pero hindi maarte at sabay sa aking hilig. At ang palagi niyang linya kapag may nakikita siyang container or bote.
Pwede ko pa itong tamnan. Hugasan lang natin ito.
Katunayan, ito ang ebidensya oh.
Nabuhay siya sa takip ng, ay sa bottle ng Mogu-Mogu. <laughs> Favorite natin ang Mogu-Mogu.
Tinanim lahat at tinapatan ng drip of water.
Ibinalik ang mga mulch. Ano nga ba ang purpose nito?
Para ma-retain ang moisture ng soil at para hindi tumubo ang mga weeds.
Basta dapat hindi nakalapat ang mulch sa puno ng tanim para hindi mabulok ito. Yan ang itsura ng aming mga kamay oh. Ay magkakabulate na eh. Okay lang yan, ganyan talaga. Itinali namin ang vines ng pakwan para diretso siya sa ating balag. Ang saya lang nakasama ko ang girlfriend ko sa pagtatanim sa farm. Nga pala, kinabukasan after ma-shoot ng video na to, tumama ang bagyong Aghon.
Ito ang isang matinding nasira. Yung ating farmhouse. Yung bubong. Andiyan na.
Kaya karamihan sa tinanim namin ay namatay. Pero ganun talaga. Abangan nyo na lang kung may ma-harvest tayo mula dito. Yun lang, peace.